six fifty-seven. Maglalagalag tayo ngayon. Punta tayong Baguio. Mainit. Uh, Baguio twenty-four hours. Check tayo dito. seven o'clock, Barreto, thirty Celsius. Ano kaya ang temperature pagdating natin ng Baguio? Tayo Bataan, thirty Celsius. Guys, so park na tayo. Na yung Mount Arayat. Temperature check, thirty Celsius, eight o'clock na. Alright, so first stop, P T T. Mag-load muna tayo ng ating R F I D at Auto Sweep. seven eleven, first stop, P T T. Dolores Concepcion, S T X. Speeding. Pag lumapit yung kakabang. <laughs> Ah, may camera sila. May camera sila. Pamba. Uy, dahil kang load ah. Ay, ano kano? five hundred, no? one oh eight. eight hundred. <laughs> Check, check. Villasis at thirty-four Celsius, nine o'clock, twenty-seven A M. Mainit dito, guys. Alright, nandito tayo sa paanan ng Baguio. So magpapagas muna tayo dahil warning na yung ating fuel. So kaya mura yung gasolinahan din eh. Clean fuel. Clean fuel na lang tayo para sure. Opo, full tank. Opo, opo. Tignan mo na lang kuya pag nag eleven liters na doon mo na bagalan. Diesel kuya. <laughs> Sige, sige. Bossing Canon kuya, no? Ah.
Seven.
Pag may pure gold kuya, may discount, no? Pa utang. Sir, sige po. Siyempre, picture-picture muna tayo dito. Let's go. It's, uh, share mo nga sa akin. Come on. Yung motor ni Manong.
Ate yung one way. Ayun, sira talaga. Pero yun lang, ayun lang yung one way daw. So, nadaan na naman na siya. Camp four. At thirty-one Celsius. Presko talaga yung hangin. Okay, go na tayo. Ah, ginagawa. So parang lalagyan siya ng ano, parang gano'n sa Marcos Road, mahal, no? No? Parang isasarado siguro yung taas, mahal. No? So, mas okay nga naman. Mas safe. Laki ng bato. <laughs> Ang lalaki ng bakal, no? Bakal talaga, grabe. Solid. Nino? Ibang grupo siguro yun. Alright, line set na tayo. Picture mo ba tayo dyan? Picture mo na naman. Ah. Hindi pa natapos yan. Yes, oh. Sa picture mo yung line set. Mag-video ka dito. Alright guys, so Baguio na tayo. twenty-eight Celsius at talagang malamig. Talagang presko talaga yung hangin guys. At makulimlim. Si Mal, baba ka na. Kasi, ma, yan. Thank you, Nat. Pan pala.
Woo! Alright, touchdown Baguio. So, unang baba. Pagkatapos matulog, ayan. So, cam seven tayo guys. So, dyan yung bilihan natin pag pauwi. So, punta na tayo ng Cathedral. So, talaga sa Baguio. Temperature check, twenty-seven Celsius. So, four point six kilometer tayo. Cathedral. Town proper na tayo guys. Sa tayo liliko. Dito tayo. Kaya lang, ganito kalamig Subic mahal, no? Grabe, ang sarap. Favorite place si Tutu. <laughs> First time, first time natin mag ano, big bike sa Baguio. Mahal. So mostly kasi small bikes na yung gamit natin dito. Ah, big, small bikes. Ay, napag big bike pala ako, Duke three ninety. Bawal ang big bike dyan eh. Sa baba. Sa Session Road. Basta bawal. Ah, uh, ikot na lang po. Hindi ko alam. Sige, mahal, baba na. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you. Boss, saan ang daan? Pag motor? Saan ang labas? Dito pwede? Ikot lang, no? Okay, thank you. Alright, Burnham.
Kennon Road. Sa rotonda tayo ulit. Sarap ng Baguio. Para naka-aircon talaga, mami, no? <laughs> Ilang oras na tayo sa Baguio? Alright. Let's go. Alright. Kennon Road Gaming, Jamal. twenty-five Celsius. Lamig, no? Solid sa twenty-five Celsius. Dapat ata ganyan na talaga dapat dito, eh, no? Para yung last time di na nasira yung daan, no? Ganda, ganda na pagkaka-espalto nila dito. Ganda, ganda na pagkaka-espalto nila dito. Shout out Rudex Company, yan. Team Rudex sa magandang espalto. <laughs> Ganda, ganda ng daan, no? Solid. Third gas natin. Hindi, hindi natin siya doon. Hindi tayo dumaan dyan kanina. Mm, hindi, sa P T T lang tayo dumaan. Hindi, dyan tayo dumaan pero di, di tayo huminto. Magbasa ka, magbasa ka. Right, touchdown. Whew. Thank you, Lord, thank you, Lord, thank you, Lord. Amen.